Puntahan ko guys, si Letty Tao. Yung kasamahan ko sa Allegro dati. Dito sa Orchard Hotel. Dito sila naka-stay. So sabi niya, nag-aantay na daw siya sa may lobby. Andito yung Orchard Hotel. So kikitain ko siya. Guys, andito na ako sa Orchard Hotel. Kikitain ko si Letty. Kasi dito daw sila naka-stay. Diyan kami dati nakatira, oh. Yung building na yan, oh. Yan yung Ardmore Park. Diyan kami dati nakatira. For four years kami diyan nakatira. Ayan, ito pala, Rubilin, oh. Yan pala, yan. Yan ang sa amin. Yep. Ito yung Orchard Hotel. Libre kaya ako ng breakfast dito?
At least pala naka-check-in.
Yep. Iday, pwede ka dyan magpicture, oh.
Kasi picture mo
Kasama ko si Rubilin. Asan na siya? Naka-red carpet kami, Orchard to, eh. Wait lang. Halika, dali. Nasaan? Marami na dyan. Teka, asa si Letty? Andito siya.
Ang layo!
Ang layo ng nilakad namin.
Saan siya ay?
Visit. Doon pa kami.
<laughs>
Si Letty, oh. Hindi ba tayo libre ng breakfast dyan?
Siyempre pag naka...
So, andito kami sa Orchard Hotel. Ang daming mga naka-check-in ngayon.
Ito na nga tayo. Ay, ito na nga tayo.
Ang ganda, no?
Tama yun.
Ang daming mga naka-check-in ngayon. Tapos, dito yung kanilang mga restaurant. Yan. Yan ang kanilang restaurant.
Dito nag-i-stay si Kris Aquino palagi. Mahal dito. Mahal ang, ang gabi dito. So, ayan lang. Pinakita ko lang sa inyo ang Orchard Hotel. Mayaman to sila eh. Pasingga-Singapore na lang. <laughs> Nakakadalawang... Dati sa ano kayo, no? Sa Rendezvous Hotel ba? Oh, dati Rendezvous. Ngayon Orchard. Sunod to mga ano na to eh. Marina Bay Sands na to. Dito pala guys sa Basement one, ang bilihan ng ticket kung gusto ninyong pumasok sa Art Science Museum. So itinuro kami ng guard dito. And then pwede daw tayo bumili ng ticketing dito. Ayun. So mamimili kayo, may apat na ano na na show dito. So kung anong gusto ninyong show, yan. Ayan, merong tickets to Future World and the museum ticket. <gasps> Ang mahal!
Sold out kami.
Ang adult is fifty-one. Oh, ang Frida Forever is forty. Ang museum ticket, yun ang maganda, the museum ticket, seventy-one.
Ano?
Tapos ang Goddess is twenty-three. Ang Laid Bare Frida's Inner World is six dollars.
Wala ang adult seventy-one?
Maganda kasi to yung museum ticket. Maganda yan.
Ah, ano?
Di, ito yan, oh. Tingnan mo, ito yan. Ito yan, oh. Tingnan mo.
Ay, <laughs> available.
Unavailable na nga.
<laughs> Purchase for another day. Ah, ano, pipili pa?
Oo. Ayan nga, oh, Iday. Apat ang mapapanooran mo. Di ba sinabi? Yan si Frida Kahlo. eleven thirty A M to twelve thirty.
Dito yan sa Art Science Museum. And ito naman ang malaki kasi itong Art Science Museum. Ito kung ang panonoodin mo Future World, dito ka papasok. Ito ang pinakamaganda eh. Tapos may mga shop dito. Oo. May mga shop pwede kang mamili.
Ah, wala pa akong mga
Yan, may mga libro. Yan, Discover Science, may mga t-shirt. Yan, marami kang ito ang pinakamaganda, Future, Future World. Ito yung souvenir items from Marina. Ayan, yung medallion gold. Bibili ka dito. Magbabayad ka ng two dollars. Tapos, yan nga, yan.
Ito, oh. Ito?
Collector lang, collector's medallion. Hindi naman yan pera.
Hindi nga pera.
Tapos, ayan. Souvenir items. Wow, what is this?
Ah.
Oh. Ang galing ah.
Sakit ng ulo ko.
Tapos ito, ang pricing is mga flash toys. Mahal.
Tara na.
Guys, tinatabunan na naman nila ang Marina Bay. Oh. Dati wala to eh. Ngayon may tabo na naman. So, meron na naman silang gagawin dyan. Tatawid lang tayo sa kabila. Yan, sasakay kami ng, ng ano, nito. Tatawid lang kami sa kabila. Hi, Letty. Enjoy ka.
To Singapore River and plenty of cruising with Water V. Before you embark on your journey, we'd like to highlight some important guidelines for your safety and comfort.
Let, gusto mong tumayo dyan?
During boarding and alighting, the boat will conduct an access stairway. Do take care when using the stairway and keep your hands on the railing at all times.
Dyan ka.
Wait for the boat to come to a complete stop and mind the gap between the boat and the jetty.
Yan.
Step onto the boat one foot at a time.
Siya yung aming, ano, ah, turista galing Pilipinas.
Be careful and don't bump your head on the wooden panels above the doorway at the front and the back of the boat.
<laughs> Mahal talaga bayad mo sa akin. Kailangan masarap pakain mo sa akin, mami.
While on the boat, do not put your hands or stick anything the
<laughs> Tama na, masyado ka ng ano, nakadami.
Do not stand on the or
Ah, picture pala yun.
Oo, meron din ano.
climb onto the deck.
Tapos yan ang his, yan ang helix nila, shell helix.
The life jacket will use or a designated on the Unbuckle the buckle at the front of the jacket.
Tapos, napapalibutan siya ng mga pon, ano, mga puzzle. Sabihin mo naman sunod sa amo mo, dito naman sa Marina magstay para ano.
Your into the life jacket. Your other arm into the life jacket and engage Buckle. Adjust the buckle strap for a tight but comfortable fit. There are two exit doors located at the front and back of the boat.
Yan, dito kami galing sa Marina.
Lifebuoys are also positioned at the front and back. In the event of a fire, fire extinguishers are located at designated marked locations in the cabin.
First time niyo sumakay?
Please never litter
Nahihilo ka?
Ako rin, first time.
on board the boat.
Nahihilo kayo?
And please do not drop any rubbish into the river. Please approach our crew members if you require any assistance.
First time ko dito sumakay, pero <laughs> sa, sa atin, palagi rin sumasakay ng mga
Thank you for choosing Orchard River.
Rubinin, ganito sa atin pe pwede?
We wish you a pleasant journey.
Hindi pwede.
mga
Maano? Bakit may mga pambot na na maliliit, hindi naman tumataob? O di ito kaya din. Kay ano?
Style and
Ayan yung durian. Letty, ayan yung durian. Tawag dyan durian yan. Pero esplanade, yan yung esplanade, oh.
Baka malalapog, paano maglalabog yung basura?
Mamaya pipicturan. Ayan na yung Merlion, yung may tubig. Inaantay ka na, bubugahan ka na.
As ayun o, yung Merlion.
Yan, tatawid, itatawid lang nila tayo.
Tatabok kami, matabok kami sa ano, pupunta kami ng Merlion.
Ah, di ba? Ito, ito ang, see, para hindi kayo mapagod, ito ang <laughs> ano.
Sumakay kami. Oh, pagpa, pagka mga tamad maglakad, tamad maglakad, oh, sumakay na lang ng ano.
Pag mga tamad, <laughs> yan ang gawin. <laughs> Sumakay na <laughs> ng boat, eight dollars lang naman eh. Bakit?
Nagbayad kami ng eight dollar para para lang kami makatawid ng ano.
Halika. So, lilipat kami, guys. Dito naman kami. Yan. Dito naman kami. Yan. Kitang, ayan, Letty, dito ka, Let. Dali, dali. Letty, dito ka. Dito ka, dali, dito ka, dali. Dali. Tapos tingin ka. Yan, ganyan. Yung Madam Letty ko. Kumusta naman, Madam, ang pag-travel mo dito sa Singapore? Nasiyahan ka ba, Madam? Oh, wow, Madam ko. Wow, ang Madam ko. <laughs>
O ganyan.
Ganyan, iganon mo, iganon mo ang Merlion. Dali, ganon mo, gumanon ka. Sige, dali, mag-wave ka, mag-wave ka. Ayan. Paano magpipicture tayong apat? Guys, dinner namin is tom yum, pineapple fried rice.
Ay, ito ang kutsara natin.
Oo, may kutsara naman doon. Yan ang aming dinner for tonight. Meron pang gulay. Cabbage. Thai food ito, guys. Thai food.
Marami pang kulang.
Yung chicken wings.
Ah, meron
Guys, tingnan ninyo pagkain namin. <laughs> Tatlo lang kami. Pero grabe, oh, pine pineapple fried rice, tag-iisa kami. Tapos tom yum soup, cabbage, tapos honey soy chicken, tom yum soup, la, tapos drinks. Good luck na lang sa aming tiyan.
Ano pala isang bahay eh? Bahay ng dati.
Kain tayo, dinner yan.